Ano mas gugustuhin mong mauna, magkaroon ng karanasan sa babae o sa lalaki?
Um, siguro po sa girl.
Sa
Kasi hindi pa po ako ready para sa ano, <chuckles> sa ano.
Ay, di ka pa ready. Oo. <laughs> Hindi ka pa ready dun sa ano, sa sa talagang ano, alam na natin sa sandata ng lalaki.
<laughs> Oo, opo. <chuckles> Mm.
Sa totoo lang. Pero, yung hindi ka ba na-shock, ah, again, kasi ginawa mo na, ano yung mga pelikula ginawa mo dati?
Wow.
Um, Star Dancer po, Langitngit, Haliparot, at saka Pantasya ni Tami.
Pansya, naipalabas na ba itong mga to? Parang yung Pantasya ni Tami?
Opo, napata napalabas na po.
Ah, kasi first time lang kita na-interview. Dito, nung maghubad ka sa harap ng mga dalawang leading man mo, ano naramdaman mo?
Um, okey lang po kasi, ah, mga gentleman naman po yung mga naka-work ko, eh. So, parang work lang talaga siya.
So kahit naka, nakabuyang-yang yung nakabuyang-yang yung ano mo, tapos nag-emote-emote ka na gano'n.
<laughs> Okey lang po.
Nakaka okay lang.
<chuckles> Mm.
So sila naman, pag nakikita mo yung, pag nakikita mo yung expression nila na, na ano, na, na, na parang nasasarapan sila doon sa ginagawa, ano nararamdaman mo? Na-excite ka rin ba?
No, ano po parang, um, na dad yung emotion niya nadadala lang din po ako sa emotion ng mukha.